Pananakop ng mga Amerikano sa Pilipinas. Ano ang dating tawag sa mga lahi ng Amerikano na pumunta sa Pilipinas upang mamahala? Kano. Kailan nagsimula ang pananakop ng mga Amerikano sa Pilipinas? A. eighteen ninety-eight. Sino ang unang general na pinuno ng mga Amerikano sa panahon ng kanilang pananakop sa Pilipinas? General Otis. Ano ang batas na ipinatupad ng mga Amerikano na pinipilit ang mga Pilipino na mag-aral ng wikang Ingles? A. Jones Law. Saan idineklara ng mga Amerikano ang kanilang soberanya sa Pilipinas noong eighteen ninety-nine? Luzon. Sino ang nagsilbing Pangulo ng Pilipinas sa panahon ng pananakop ng mga Amerikano? A. Emilio Aguinaldo. Ano ang pangunahing layunin ng mga Amerikano sa pagsakop nila sa Pilipinas? Kalayaan. Ano ang pangunahing wika ng mga Amerikano na itinuro sa mga Pilipino? English. Sino ang nagsulat ng The Philippine-American War at tinuturing na ama ng Philippine Scholars? David Barrows. Ano ang tawag sa pamamahagi ng mga lupain sa ilalim ng Batas Cooper? Land tenure. Nahula mo ba ang mga tamang sagot? Ilan ang iyong score? Mag-comment sa ibaba.